Naranasan mo na bang magising sa kabog ng dibdib na tila ikay nahulog sa mataas na gusali? O di naman ay parang may aninong nakasilip sa likod ng dilim sa sulok ng iyong silid? Isang bagay na hindi mo maipaliwanag pero ramdam mong may gustong ipahiwatig. Sa kulturang Pilipino, ang panaginip ay hindi basta bunga ng pagod o imahinasyon. Ito'y pinaniniwalaan din bilang mensahe mula sa kabilang buhay, isang babala o senyales ng tadhana. Ayon sa matandang pamahiin, ang mga ito ay mayroong ibig sabihin at huwag ipagsawalang bahala lang. Kaya naman, upang bigyang kasagutan ang ilan sa mga iyan, sa video na ito ay ating tatalakayin ang sampung masamang panaginip at ang kanilang kahulugan batay sa iba't ibang paniniwala. Kaya't, simulan na natin. Ngunit bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel at interesado ka sa ganitong mga content na tumatalakay sa siyensya, discovery, conspiracy, kakaibang pangyayari, katatakutan at iba pa, ay pakipindot mo na din ang subscribe at bell button para lagi kang updated sa mga bagong uploads ko. Maraming salamat po. Number ten. Panaginip ng pagkakalbo o nalalagas na buhok. Sa ating kultura, lalo na sa mga matatanda, ang buhok ay hindi lang basta parte ng katawan. Ito ay simbolo ng lakas, dangal at pagkatao. Kaya kapag sa panaginip mo ay nalalagas ang buhok mo o bigla kang nakalbo, pinaniniwalaan itong babala ng pagkawala ng kapangyarihan o kahihiyan. Maaaring may koneksyon ito sa totoong buhay, marahil ikaw ay dumaraan sa yugto ng pagdududa sa sarili o may mga pangyayaring nagpapababa sa iyong kumpiyansa. Ang ganitong panaginip ay itinuturing na pahiwatig ng darating na pagsubok, lalo na kung ikaw ay nakararamdam ng takot, panghihina o lungkot habang nananaginip. Sa ilang bahagi ng Asya, may paniniwala rin na ito'y senyales ng nalalapit na sakit, isang paalala na dapat kang mag-ingat sa iyong kalusugan. Number nine. Panaginip ng pagkakabaon sa lupa o libing. Isa ito sa mga pinaka nakakakilabot na panaginip, ang makitang ikaw ay inililibing ng buhay o kahit pa ang masaksihan ang isang kabaong sa iyong panaginip. Sa kultura nating malapit sa pamahiin, ang ganitong panaginip ay hindi basta pangkaraniwan. Itinuturing ito ng mga matatanda bilang isang masamang pangitain na dapat pag-ingatan.
Ayon sa paniniwala, kapag napanaginipan mong ikaw mismo ay nililibing, isa raw itong babala ng isang matinding pagbabagong paparating at madalas ay negatibo. Maaaring senyales ito ng pagkasira ng isang relasyon, pagkawala ng mahal sa buhay, o isang masakit na yugto ng pagkalugmok o kabiguan. Sa mas malalim na pagtingin, sinasabi ring ito ay sumasalamin sa isang emosyonal na pagkakakulong na tila ba pilit mong ibinabaon sa limot ang isang bahagi ng iyong sarili, alaala o kasalanan na ayaw mong harapin. Isang sigaw ng konsensya na pilit mong tinatabunan. Number eight. Panaginip ng nalagas o nabubulok ng ngipin. Sa maraming Pilipino, ang ganitong panaginip ay agad na ikinukonekta sa kamatayan. Kapag daw ang ngipin mo ay nalagas, nabubulok, o biglang nabunot sa panaginip, ito raw ay malakas na pahiwatig ng kamatayan ng isang kamag-anak o mahal sa buhay. Sinasabi rin ng mga matatanda na kung ang ngipin ay sa itaas, maaaring mas matandang kamag-anak ang maapektuhan. Kung sa ibaba naman, bata o nakababatang kapamilya. Pero sa ibang paniniwala, lalo na sa mga probinsya, kung ganito ang napanaginipan mo, ay hindi ito dapat balewalain at agad dapat umaksyon. Tradisyon naman ng iba, ang pagsusunog ng papel, pagkagat sa buhay na puno, o pag-aalay para hindi umano matuloy ang masamang pangitain. Number seven. Panaginip ng itim na aso o pusa. Itim na pusa o aso sa panaginip? Sa kulturang Pilipino, may malalim na kahulugan ito. Ang itim na pusa ay itinuturing na simbolo ng malas, misteryo at lihim, habang ang itim na aso ay pahiwatig raw ng pananakit, pagtataksil o panganib mula sa taong pinagkakatiwalaan mo. Kapag raw ang hayop ay nakatitig sa'yo o sumusunod sa iyong panaginip, ito'y babala na may taong may masamang balak sa likod mo. Sa kultura ng Europa at Asya, madalas din ikinokonekta ang mga itim na hayop sa mga engkanto, demonyo o masasamang espiritu. Kaya kung ikaw ay nanaginip ng ganito, pinapayuhang maging mapagmatyag sa iyong paligid. Ngunit ating pakatandaan na ito ay panaginip lamang. Ang itim na pusa o aso sa realidad ay hindi malas o masama, sapagkat naniniwala akong lahat ng hayop kahit anuman ang kanilang kulay ay ginawa ng Diyos. Ikaw kaibigan, naniniwala ka ba dito?
Number six. Panaginip tungkol sa ahas. Ang ahas ay may dalang dalawang muka sa simbolismo ng panaginip. Kung ito ay kinakagat ka o tinutuklaw, malinaw itong pahiwatig sa paniniwala na may traidor sa paligid mo o maaaring ikaw ay haharap sa isang matinding tukso o pagsubok. Ang ahas ay kilala bilang mapanlinlang, tuso, mapanganib, kaya ito'y pinaniniwalaang representasyon ng mga taong nagkukubli ng lihim o paninira. Ngunit kung ang ahas sa panaginip mo ay maamo, kulay ginto, o tahimik, may ilang paniniwala lalo na sa feng shui at Chinese beliefs na ito ay simbolo ng kayamanan, transformation at kapangyarihan. Anong klaseng ahas ang napanaginipan mo na? Mabangis ba o maamo? Number five. Panaginip ng basag na salamin o salamin na walang refleksyon. Ang salamin ay itinuturing na tagapagpakita ng ating tunay na sarili. Kaya kapag ito'y basag sa panaginip, maaaring simbolo ito ng pagkabasag ng pagkatao mo, pagkawala ng tiwala sa sarili, o pagguho ng isang mahalagang aspeto ng iyong buhay. Kung ikaw naman ay tumingin sa salamin, ngunit walang lumitaw na refleksyon, ay nako, isa ito sa pinakakinatatakutan sa mga paniniwala. Pinaniniwalaan kasi na kapag wala kang refleksyon, may nawawala sa espiritu mo o maaaring may nagpapanggap na ikaw sa ibang dimensyon. Sa pamahiin, ang pagkabasag ng salamin ay pinaniniwalaang may dalang pitong taong malas. Kaya kung ito'y nangyari sa panaginip mo, ay talagang magdoble ingat ka sa mga desisyon mo sa buhay. Number four. Panaginip tungkol sa uod, alupihan o insekto sa katawan. Kung ikaw ay nanaginip na may gumagapang sa katawan mo gaya ng uod, alupihan o iba pang insekto, ito raw ay pahiwatig ng emosyonal na pagkabulok o di naman ay mayroong isang taong may masamang inggit sa'yo. Sa pamahiin, ito ay babala na may tao sa paligid mo na maitim ang balak at ninanais kang mapahamak. Ang katawan natin ay sagrado, kaya kapag pinasok ito ng mga peste sa panaginip, pahiwatig raw ito na hindi ka na malinis sa emosyon o kalooban. Maaaring ito ay senyales din ng parating na sakit o aksidente. Kaya't pinapayuhang magpa-check up o magpahinga kung laging napapanaginipan ito.
Number three. Panaginip ng pagkasunog ng simbahan o krus. Ang simbahan at krus ay mga sagradong bagay sa kulturang Kristiyano. Kapag napanaginipan mong nasusunog ang simbahan o nasisira ang krus, ito ay malaking babala na maaaring simbolo ng paglayo mo sa pananampalataya, kasalanan na hindi mo pinagsisisihan o espiritual na krisis. Sa paniniwala ng matatanda, ang ganitong panaginip ay nag-uudyok sa atin na manalangin muli at magsuri ng budhi. Ito rin ay maaaring pahiwatig ng galit, hinanakit o pagkabigo, lalo na kung ang simbahan ay may kasamang sigawan, apoy o kadiliman. Number two. Panaginip tungkol sa pagkakulong o nakakadena. Ang pagkakulong sa panaginip ay sumisimbolo ng pakiramdam na ikaw ay naiipit o walang kalayaan sa isang sitwasyon. Maaaring ito ay literal tulad ng pagiging stuck sa isang trabaho, relasyon o obligasyon, o di naman kaya emosyonal tulad ng guilt o pressure. Ang kadena naman ay representasyon ng kontrol o paghawak sa iyo ng ibang tao. Kapag raw ganito ang panaginip, isa itong babala na dapat mong suriin ang mga taong nagbibigay sa iyo ng stress at baka panahon na para palayain ang sarili mo mula sa kung anong hindi na nakakatulong. Number one. Panaginip ng patay o nabuwal na puno. Sa kulturang Pilipino, ang puno ay kadalasang representasyon ng pamilya, angkan o pundasyon ng buhay. Kapag sa panaginip mo ay may punong natumba, nabuwal o patay, ito raw ay senyales ng nalalapit na pagkawala ng isang importanteng haligi o pundasyon ng isang pamilya, lalo na kung ito ay malaking puno o nasa gitna ng bakuran. Sa feng shui naman, ang punong natumba ay maaaring simbolo ng pagkawala ng balanse o harmonya sa buhay. Ito ay paalala na kailangang bantayan ang mga relasyon, kalusugan o katatagan ng sarili. Ang mga panaginip ay tila lihim na wika ng ating isipan at damdamin. Minsan, ito'y malalim at minsan nakakatakot. Ngunit sa mata ng ating kultura, lalo na ng ating mga ninuno, ang mga panaginip ay pwedeng maging babala, gabay o paalala. Naranasan mo na bang managinip ng alinman sa mga ito? May nangyari bang kakaiba pagkatapos? At kung gusto mong pag-usapan naman natin ang maswerteng panaginip, mga panaginip tungkol sa pag-ibig, o mga panaginip na may koneksyon sa multo at espiritu, ay i-comment mo lang sa baba at baka malay mo, yan na ang next topic natin. Muli, this is Bright Owl P H and see you on my next video. Peace out.